Aalis na po kami sa pagbablog kasi masakit na na.
Ikaw na. Ikaw na magsabi.
Ewan pa.
Guys, sana maunawaan niyo po kami. Maintindihan niyo po kami. Titigil na po kami sa pagbablog. Kasi, hindi na po. Mahirap po. Mahirap po yung pagbablog. Kahit yung mga ginagawa naman po namin yung best namin, babash lang po kami. Tapos ano po, sobrang sakit lang. Kasi, alam niyo yun guys, wala naman kami ginagawang masama. Tapos, binabash niyo po kami sa mga bagay-bagay. Kaya sana po, maunawaan niyo po, titigil na po kami.
Guys, totoo na talaga guys, tatanggal na po kami sa pagbablog. Aalis na po kami sa pagbablog kasi masakit na na. Kasi para ayaw namin na bibitaw na kami sa pagbablog. Lalo na ako guys. Sobrang sakit kasi.
Alam niyo po yun, yung wala na po kami kinikita sa pagbablog. Nagpapagod po kami mag-edit, nagpapagod po kami mag-upload. Araw-araw po, nag-upload po kami kahit wala na po kami kinikita kasi puro copyright po. Tapos, babashin pa po kami ng mga tao. Kaya po sana guys, pasensya na po. Sana respetuhin niyo po yung desisyon namin. Respetuhin niyo po sana yung desisyon namin kung titigil na po kami sa pagbablog. Kaya po sana, maraming maraming salamat pa rin po sa mga sumusuporta, sa mga nagmahal, nasaktan. Pasensya na po. Pero ganun, ang pinapalit po ng mga iba, puro sakit, puro pait, puro hapde. Di, ayaw po naman po sana namin gawin eh, pero sorry po kung titigil na po kami. Kaya sana guys, ma...
Yay! Ban! Sumado ko sa Facebook ko! <laughs> Dahil dyan, bibigyan ko kayo tag isang daan.
Ha?
Ayan. Isa out na!
Sabi mo, ah, tatanggal ka na sa pagbablog.
Ako?
Ah!
Hindi!
Eh, pero, sino ka?
Titigil na kayo sa pag-vlog.
Ako? Eh, hindi, siya nagsabi.
Ay, hindi! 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 Talaga guys, tatanggal na po kami sa pagbablog. Hindi ako nagsabi ganon!
Amo na yan kung titigil kayo.
Hindi, teka lang.
Hindi!
Siya nagsabi, titigil siya sa pagbablog. Eh ako, marami pang aabangan.
Hoy! Ah! Hoy! Hoy, ah, hindi ako nagsabi magtatanggal ako sa pagbablog.
Binalatuhan ko na nga kayo eh.
Hindi!
Ibig sabihin, sahod na namin sa Facebook to?
Oo!
Pati ikaw, sumahod ka na rin.
Oo!
Hindi ah! Hindi kami na nagsabi magtatanggal kami sa pagbablog.
Eh, <laughs> kung ganito man lang ganito, eh, ba't titigil? Eh siya, ikaw, bahala ka, tumigil ka.
Ay, hindi! Hindi ako tatanggal sa pagbablog, guys! Hindi ako magtatanggal sa pagbablog.
Eh ako rin, lalo na ako.
O sino sabi sa inyong dalawa?
Hindi! Wala! Walang nagsa...
Ah, wala, ah, ano to, tawag dito, ah, nagbablog kami ng ano, ng,
Walang nagsabi! Nang...
Ba't umiiyak kayong dalawa?
Hindi! Oo, wala.
eh, nagbalat kasi ng sibuyas kanina.
Oo.
At saka bawang.
Wala. Oo.
Wala naman sibuyas eh.
Hindi, kanina.
Eh, kanina yun, eh, may aftershock kasi.
Kanina.
Pero, ah, thank you ah, salamat ah.
Salamat ah. Hindi niyo alam, sumahod.
Guys, hindi po kami, hindi, wala naman kami alam. Ikaw lang naman naghawak ng account namin lahat eh.
Oo.
Eh, tawag dito guys, ah, marami pa kayo aabangan ng mga prank, mga skit, kahit ano mga i-upload namin na video.
Yes.
Maraming maraming salamat po. Ah, thank you po sa mga sumabaybay sa akin. Walang titigil kami, hindi kami titigil sa pagbablog.
Hindi.
Kala ko
Yes, very good.
Titigil ka?
titigil kayo.
Hindi! Hindi ako nagsabi na uh, titigil ako.
Ako rin, hindi rin ako titigil.
Hindi ako titigil.
Oh, oh eh, ano ba?
Palaban pa rin ako. Palaban talaga ako.
<laughs>
Araw, di ba guys? At alam niyo naman araw-araw ako palaban.
Oh, palaban ka eh.
Uh, sure.
Cheers ka, cheers, cheers. Ayan, cheers, cheers, cheers. Ayan, cheers, tatlo.
Cheers! Tatlo.
Iyong.